Sarap yan, bigay ni manager yan, Daddy Frankie. Sabi niya, pakain sa'yo. Kilala mo pa si manager?
Wala nga yata.
Daddy Frankie.
Sa labas, wala ang kain.
Wala.
Dito, makakain kang maayos.
Tingnan mo si Bandam, sa lakas niyang kumain. Tingnan mo siya niya. Bakit ka malungkot, Kuya J R? May problema ka ba? Para kang naiiyak eh.
Ngayon na talaga naiyak.
Oh, kilala mo ko, Kuya J R? Ah, sino ako?
Boy, boy si J B.
Ah, masaya ka ba, Kuya J R, nung nandito ka na sa Team Daddy Frankie?
Oo.
Masaya na kasi mayroon kang magandang tirahan, tas magandang kain, no? Huwag ka mag-alala kasi hindi ka namin pababayaan, ha? Ah, kaya huwag ka nang umiyak, ha? Buong pamilya ng Team Daddy Frankie kayo. Hmm? Kaya huwag kang umiyak, ha? Wala na yung, wala na yung nanay namin na wala kanina.
Oo.
Ah, yan, magandang araw mga kababayan. Ah, ako muna ay pansamantalang ah, nandito para asikasuhin yung beneficiary natin. Ayon din sa command ni Daddy Frankie dahil may pahintulot naman siya na kami muna ang mag-aasikaso sa mga beneficiary natin. Ah, kanina kumain tayo dahil may request si Bandam kakain sa labas kasama si Ate Maricel. Ngayon naisipan ni Bandam ah, i-take out si Kuya J R. Bandam, asa yung take out natin kay Kuya J R?
Dito.
Yan. Dahil syempre, ah, nakakain na kami, nakakain na ang lahat, nakakain na ang team. So, syempre, ah, hindi lang po kami ang busog. Yung mga beneficiary din natin, i-check din natin sila kung nakakain na ba sila. Pero kanina, nakakain na din si Kuya J R. Pero pakakainin natin ulit para mas busog siya, para mas healthy siya. Kasi si Daddy Frankie ngayon mga kababayan, kaya ako muna yung pansamantala at binigyan ng authority na mag-ano dito ngayon dahil may inaasikasong importante si Daddy Frankie. Di bali mga kababayan, ah, makakasama na natin si Daddy Frankie sa mga susunod na araw at siya na mismo ang makikita nyo sa mga updates at sa mga nangyayari sa mga alaga natin dito. At the same time, makakasama din natin sa ibang araw na sa mission natin para makatulong syempre sa mga kababayan natin kausabuhay, mabigyan ng ngiti, saya at pag-asa. Kaya pasalamat tayo mga kababayan dahil may isang Daddy Frankie na nagbibigay saya sa mga kababayan nating walang-wala. Mga kababayan, ah, tingnan natin si Kuya J R at syempre, pakainin na na rin natin. Tara, Bandam, pakainin natin si J R. Ano?
Pakainin natin. Si Gian.
Siguraduhin mo yung ibinigay mo, eh, ano ah, masarap.
Daraduin ko lang, ibigay.
Pero kanina, marami bang kinain si J R?
Uh, malakas kumain yun.
Ay, malakas din.
Oh.
Pakainin natin ulit para siyempre yung katawan niya hindi manghina, no?
Santawan ko na muna.
Dapat busog si Bandam, bas busog din si Kuya J R.
Oo,
Tulubong mo.
Yan.
kakain ko lang.
Yeah.
Yan, kain ka.
Kaya ka na, Gian.
Hmm. Doon ka, sabi mo siya kabila.
Yan. Tapos yung sugat mo, Kuya J R.
Kaya ka na diyan. Ano?
Kain ka.
Kaya ka na.
Hmm.
Ano?
Mm, masarap yan, Kuya J R, oh. Siomai.
Yan, tayo mo, bigay ni manager yan, oh.
Tapos kanin.
Hindi na.
Sarap yan, bigay ni manager yan.
Bigay ni Manager yan.
Daddy Frankie, sabi niya sa'yo, ay pakain sa'yo.
Hindi, hindi, kainin mo yan.
Oh.
Yan.
Lapag mo, baka ma...
Ibigay mo yung kutsara niya, ah, Bandam. Hmm. Kutsara dyan, Bandam, yun na lang yung kutsara niya. Kutsara niya naman yan. Kainin mo yan.
Ito sa tawa mo.
Hmm.
Oh, yun oh. Inaasikaso ka pa ni Bandam.
Hmm.
May sausawan po.
Ah, meron, meron pa sa tawa.
Bigay ni ano yan, Kuya J R, ni manager. Kilala mo pa si manager? Anong pangalan? Ha? Anong pangalan ni manager, Kuya J R?
Parang, parang yata.
Bakit yata?
Daddy Frankie.
Daddy Frankie?
Ang
Hmm. Alam alam mo, di mo kilala si manager. Anong wala ulit na yung pangalan ni manager?
Daddy Frankie.
Yan, Daddy Frankie.
Sa labas, wala ang kain.
Wala.
Dito, kakain ng maayos.
Hmm, totoo.
Mama.
Masarap ba?
Sarap.
Oh, yan. Bigay ni ano yan, uh, manager, Daddy Frankie. Kasi sabi niya, wag niyong pagugutuman si Kuya J R, sabi sa amin. Binilin ka sa amin. Kaya yan, uh, tinik out ka na rin ni Bandam, ano? Para busog ka rin. Kaya tingnan mo si Bandam, sa lakas niyang kumain. Tingnan mo yung tiyan niya. Gusto mo ba, Kuya J R, <laughs> ganyan ang tiyan mo? Bakit? Ayaw mo? Bundat? Matakaw yan si Bandam. Dapat ganun ka din para malakas yung katawan mo. Pero masarap.
Masarap naman.
Ay, ayos. Ano, pagkatapos mo kumain, pagbaba ng kinain mo, basketball tayo. Kaya?
No?
Basketball tayo mamaya. Kuya J R? Kuya J R, maglaro tayo mamaya. Kasama natin si Bandam. Kuya J R, ano, basketball tayo mamaya.
Mm. Mm. Buhang ko.
Ha? Laro tayo mamaya, ha? Para malakas ang katawan. Pagkatapos mong kumain, gagamutin natin ulit yung sugat mo. Lagyan natin betadine. Okay lang? Kuya J R? Sagot ka, ha? Kuya J R? Ha? Kuya J R, naririnig mo ako?
Mm.
Gagamutin natin yung sugat mo mamaya, ha? Kuya J R? Sagot ka.
Kuya J R,
Oo.
mm, gamutin natin yung sugat mo, ha? Mamaya, ha? Pagkatapos mong kumain, okay lang?
Ang bait kay J R ni Bandam, no?
Ah.
Pinaghahain ka ng, ano, ng pagkain.
Na
Yan kasi, sabi ni manager, ano pangalan ulit ni manager?
Ban ban Bandam.
Hindi si manager.
Ay, si ano, Frankie.
Mm, Daddy.
Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Yan, Daddy Frankie. Kasi kumain kami kanina nila Bandam tsaka ni Ate Maricel. Tinik out ka ni Bandam. Tignan mo, ang bait-bait sa'yo ni Kuya Bandam.
Hmm, mahal na mahal ka ni Bandam.
Mahal na mahal ka niya. Ayaw ka kasi niyang nagugutom, Kuya J R. Kaya tinik out ka niya na rin para malakas daw yung katawan mo. Bakit parang malungkot ka, Kuya J R?
Ano nga pa?
Ha?
Nga pa no.
May naiisip ka? Bakit ka malungkot? Kuya J R,
No.
may problema ka ba?
No.
Parang ang lungkot mo kasi. Parang kang naiiyak eh.
Na, na, na.
May naalala ka?
Na, na, talaga naiyak.
Ha? O, bakit ka naiiyak?
Wala.
Na, may namimiss ka? Gusto mo tulungan ka namin?
Oo.
Eh, nandito naman kami. Kasama namin sila Boss J B, sila Daddy Frankie para tulungan ka at ng buong team. May naalala ka, Kuya J R?
Wala.
Naiiyak ka kasi. Bakit ka naiiyak? Kuya J R? May problema ka ba, Kuya J R? Kuya J R, may problema ka?
Wala.
O bakit ka naiiyak?
Kaya, kaya, ganyan talaga.
Ha? Ay, ganyan talaga, naiiyak ka. Yan o, kausapin mo si Boss J B.
Yan, J R, kilala mo?
Kilala mo ko, Kuya J R? Ah, sino ako?
Boss, Boss J B.
Hmm, Boss
Oh,
Yun, kilala.
J B, no?
galing.
Kilala mo pala si Boss J B.
Kilala.
Nag-usap kasi kami dito nung unang pagdating niya, mga kababayan. Talagang uh, masaya ka ba, Kuya J R, nung nandito ka na sa Team Daddy Frankie?
Hmm.
Ah, gam, gam, oh.
Ha? Masaya na. Kasi mayroon kang magandang tirahan, tas magandang uh, kain, no? May oras ang kain doon sa kinalalagyan mo dati.
Mm.
Kung walang magbibigay, walang, walang makain, no? Hmm, kaya dito, kailangan uh, kumain ka ng kumain para mabilis gagaling. No, Kuya J R? No. Huwag ka nang umiyak. Huwag ka mag-alala, ah. Kasi, huwag ka mag-alala kasi hindi ka namin pababayaan, ah.
Ganyan,
Ha? Huwag ka mag-alala, ah. Mamahalin ka namin, no? Kagaya ng pagmamahal ng tunay na kapatid, tunay na anak.
Tunay na ina, ama. Ganun ang Team Daddy Frankie. Nandiyan si Boss Tax, Kuya Jesse, Bandam, Christian, Kuya Rizky, Kuya Sam. Saka siyempre, lalong-lalo na si Daddy Frankie at saka si Aling Rochelle. Kilala mo na si Aling Rochelle?
Hmm.
Mm. Yun, mamahalin ka nung mga yun. Tuturing kang kapatid. No? Kami, kuya mo na, no? Ako ngayon, Boss J B, kuya mo na rin. Bakas ni Tax, kuya mo na rin, no? No? Kaya wag ka nang umiyak, ah. Naiyak sa mga kababayan. Hindi ko po alam kung bakit siya napaiyak, siguro sa tuwa. Dahil sa pag-alaga at siyempre yung tunay na uh, pagmamahal. Hindi lang po kahit may, ka, hindi lang po sa harap ng kamera ay wagas po yung pag-aalaga ng Team Daddy Frankie sa mga katulad ni J R na may cameraman o wala, ay nandyan po ang Team Daddy Frankie na uh, totoong nagmamahal sa mga katulad nila. Uh, kagaya ni Bandam, o masunurin. Dati si Bandam hindi masunurin, ngayon masunurin na. No. Kaya huwag kang mag-alala, Kuya J R, ah? Love na love ka namin lahat, ha? Huwag ka nang umiyak. Wala si Daddy Frankie. Nandun. Kasi mayroong inaasikaso. Ayun, mga kababayan. Sa... Naubos na po yung luha ko. Ayoko nang maiyak.
<chuckles> Ah,
No? Mm. Alam mo, ngayon, may uh, pagsubok si Daddy Frankie ngayon. Hindi lang si Daddy Frankie, buong pamilya ng Team Daddy Frankie ngayon. Hmm? Kaya huwag kang umiyak, ha? Alam mo, Kuya J R, wala na yung, wala na yung nanay namin. Nawala kanina. Hmm? Ayoko na kasing umiyak. Kaya huwag ka nang umiyak. Hmm?
Ah.
Hmm. Kumain ka lang. Yan, ikaw na.
Ay. Ayan mga kababayan, ah, very, anong kami ngayon? Ah, very emotional kami ngayon kasi may pinagdadaanan kami. May pinagdadaanan, may pinagdadaanan si Daddy Frankie, may pinagdadaanan si Boss J B, ni Aling Rochelle at ng buong team. Ah, pero pinipilit pa rin namin na maging okay. Maalagaan natin yung mga beneficiary natin. Kaya kung nakikita nyo ngayon, halos kami muna yung ah, nag-a-assist ayon pa rin kay ano, Daddy Frankie, tsaka kay Boss J B, tsaka kay Aling Rochelle.
Christian, oh, alas muna ako, ah.
Sige Boss J B, ingat ka po. Dahil nga yun po, nasabi ni Boss J B, Wala na po si Mother. Kaya yun po, pinipilit din namin maging matatag dahil kailangan. Kaya sa ngayon, napakalaking ano, ah, nangyaring dagop sa buhay ngayon ni Daddy Frankie, Boss J B, Aling Rochelle at ng buong team. Pero nandito pa kami at hindi po namin pwedeng pabayaan yung katulad nila Kuya J R. Kaya yung mga kababayan, ah, samahan nyo kami lagi at lagi kami lubos na nagpapasalamat dahil nandiyan kayo na laging nakasuporta sa buong team at lalong-lalo na po kay Daddy Frankie. Sa ngayon mga kababayan, ah, ito lang yung, ah, ginagawa namin sa ngayon. Ah, minsan, ah, lumalabas pa rin tayo dahil yun yung ginagawa natin, magbigay ng tulong sa mga kababayan natin na nangangailangan. Bagamat, ah, apektado ang buong team ngayon dahil sa pinagdadaanan natin.
Bukas mo.
Pero sige pa rin, tuloy pa rin ang laban ng buhay. Dahil ganun talaga ang buhay mga kababayan. Meron at meron darating na pagsubok sa atin. Pero mga kababayan, tinatatagan lang namin yung loob namin. Dahil ganun talaga ang buhay mga kababayan. So, pasensya na kayo mga kababayan dahil pati ako very emotional ako sa araw na ito. Dahil napakasakit para sa amin na mawalan ng isang ina. Yun po mga kababayan, hanggang dito lang muna tayo mga kababayan.
Kaya nga biyudo talaga ako sa Ba
Ingat po kayong lahat mga kababayan, kababayan ko. Mahal namin po kayong lahat. Okay, Kuya J R, ah, ubusin mo yan ha, kasi binigay ni Bandam yan.
Kaya Oo, binili
Tsaka binilin ka sa amin ni manager, ni Daddy Frankie, ano?
Ate
Sabi niya, huwag ka naming pabayaan.
Ano.
So okay ka lang dito, Kuya J R?
Okey okey lang ako pa paiglip na rin sana ako.
Ah, paiglip ka rin. Basta huwag mong kakalimutan kumain lagi ha.
Oo, ako
Araw-araw. Tsaka kada umaga, papaliguan ka namin ha, para malinis ka lagi. Tapos yung sugat mo, gagamutin natin ha.
Oo.
Pero okay ka lang dito.
Wala naman. Hindi naman oo, pinatay ko na din.
Okay ka lang dito.
Di naman
Yun ang gusto namin. Pakabait ka, Kuya J R ha. Kuya J R, pakabait ka lang ha. Dahil gagawin namin yung, yung anong kaya namin, anong kaya ni Daddy Frankie, para makabalik tayo sa dati mong buhay, yung masayang buhay. Ha, Kuya J R? Masaya ka ba, Kuya J R, na nandito ka kay Daddy Frankie ngayon?
Oh.
Yun. Anong gusto mong sabihin kay Daddy Frankie?
Wala, araw-araw naman na pasensya na rin.
Baka gusto mong manawagan sa kanya, magpasalamat.
Naku.
Nahihiya ka? Pero kumusta naman si Daddy Frankie bilang isang manager mo? Okay ba siya?
Okey siya.
Mabait siya?
Mabait si Daddy Frankie. Sa'yo, di ba? Kaya alagaan mo din yung sarili mo, Kuya J R, ha? Kuya J R, alagaan mo din yung sarili mo, ha?
Oh.
Para mabilis kang gumaling, palakas ka ng katawan mo, kain lang ng kain. Kasi dito, marami kang makakain dito.
Oo. Araw-araw ang dami mong bigay diyan.
Hmm.
Kahapon binigyan, binigyan din ako diyan eh.
Hindi ka namin pagugutuman. Gusto mo maglaro, Kuya J R, para lumakas yung katawan mo, stamina mo, maglaro ka lang ng basketball, nandiyan yung bola natin, ha? Tapos, lakad-lakad ka lang dito para ma-exercise yung katawan mo. Bandam, bigyan mo siya ng tubig niya.
Tubig mo.
Okay na.
Ano, ubusin mo yan, Kuya J R. Uh, yun mga kababayan, uh, pangsamantalang mamamaalam muna tayo dahil may mga gagawin pa tayo ngayong araw. Basta mga kababayan, uh, maraming maraming salamat ulit sa araw-araw niyong suporta at pagyakap sa team at pagyakap kay Daddy Frankie. Yun nga mga kababayan, uh, inuulit ko po, may pinagdadaanan po ang pamilya ni Daddy Frankie. Kaya sa ngayon, kami muna po yung uh, makikita, makakasama nyo sa mga araw na dadaan. Kaya mga kababayan, uh, magpatuloy lang po tayo na suportahan ang ginagawa ni Daddy Frankie at ng buong team. At sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga uh, kababayan nating mga O F W, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat mga kababayan. Uh, huwag natin kalimutan mga kababayan, uh, manood sa premiere ni Daddy Frankie uh, every seven oh eight p m ng gabi. Uh, manood po tayo doon gabi-gabi po. Uh, may mga uh, full video tayo doon sa mga updated natin na nangyayari sa araw-araw na programa ni Daddy Frankie. YouTube channel niya po, Daddy Frankie. Uh, yun mga kababayan, hanggang dito na lang muna tayo. At sa mga susunod na mga araw, samahan niyo po kami muli. Yun mga kababayan, mag-ingat po tayo lahat.